Madilim ang langit at walang humpay ang ulan. Kasagsagan noon ng isang malakas na bagyo katulad ng bagyong Egay. Mid-2000s ito nangyari, sa gitna ng isang mapanlinlang na katahimikan sa isang kilalang subdivision sa Quezon City. Isa akong security guard noon. Tahimik ang mga gabi, bihira ang tao at mas bihira ang ingay. Parang ghost town sa kalagitnaan ng lungsod. Pero lahat yon nagbago. Noong gabing yon, dalawa lang kaming naka-duty. Ulan at hangin ang kalaban namin habang nagsasagawa ng perimeter check. Hindi mo maririnig ang sarili mong hininga sa lakas ng hangin at bagsak ng ulan sa bubong at semento. Habang naglalakad kami sa isang kalye sa likod na bahagi ng subdivision, napansin namin ang pulang likido na umaagos sa tubig ng imburnal. Doon nagsimula ang bangungot. Sinundan namin ang agos. Pataas pa ang kalsada at sa dulo nito may isang bahay. Mula mismo sa gate ng bahay, dumadaloy ang napakaraming dugo, tinutulak ng tubig ulan. Nang sumilip ang kasama ko sa siwang ng gate, nakita niya ang isang paa. Nakahandusay, walang galaw. Tinawagan ko ang aming superior officer. Wala. Ilang ulit kong sinubukan hanggang sa mag-unattended na lang ang tawag. Protocol na sa amin na tumawag na ng pulis kapag ganito ang sitwasyon. Pero nauna pa rin ang kuryosidad. Sa likod ng bahay, may hagdanan papunta sa taas ng pader. Umakyat ang kasama ko. Pagbaba niya, namutla siya't bulong lang ang nasambit. Ubos na sila. Hindi ako mapakali. Akyat din ako. At doon, doon ko nakita. Limang malalaking aso, iba't ibang lahi, basang-basa, nanginginig sa ulan, pero walang pakialam. Nakasubsob sila sa mga katawan ng tatlong lalaki. Wala ng ulo ang dalawa, at ang isa, habang ako'y nakatingin, dumilat pa. Umaangat ang kamay, hanggang sa kagatin iyon ng isa sa mga aso. Hinatak siya papalayo. Yung kanyang katawan, nilala pa habang buhay pa. Hindi ako makakilos. Para akong napako sa pader habang patuloy silang umuubos ng laman. Nang sumagot sa wakas ang mga pulis. Halos mailuha ko ang address habang nanginginig ang boses ko. "Baka wala na kayong abutan," ang sabi ko. Pagdating nila, 12:30 ng madaling araw. Kasunod ang putok ng mga baril.
Anim na aso ang pinatay, limang nasa bakuran, isa sa loob ng bahay. Ngumangata pa ng buto. Limang tao ang namatay, dalawang kasambahay at tatlong construction worker na stay-in sa site sa likod. Ang hinala, sumubok magnakaw ang mga trabahador, pero hindi sila umabot ng buhay sa labas. Ilang araw akong hindi pumasok sa duty. Trauma, suka, bangungot. Hanggang sa pinatawag kami ng SO. Tahimik lang ang usapan. Sa mesa, may sobre. 10,000 pesos kapalit ng katahimikan. Ililipat daw kami sa ibang site. Bayad na ang pamilya, anila. Ang pamilya ng mga namatay at ang pamilya ng mga amo ng bahay. Nalaman naming iniwan sa pangangalaga ng limang kasambahay ang anim na aso habang nasa bakasyon ang mga may-ari. Pero tatlo sa mga veterano ay umalis din. Dalawa na lang ang naiwan, mga bago at hindi sanay. Gutom, uhaw, galit. Sa isang linggong walang pakain, nagbago ang anyo ng mga hayop. Nagpalit ng likas na ugali. Naging halimaw. Simula noon, hindi na ako tumitingin ng diretso sa mga mata ng malalaking aso. Tuwing bumabagyo, kahit nasa loob ako ng bahay, parang naririnig ko pa rin ang kalabog ng mga katawan sa baha, ang alulong sa dilim, at ang huling sigaw ng taong gumigising sa gitna ng nilalapa. Hindi ito kwentong gawa-gawa, hindi ito multo, hindi rin ito aswang. Ito ay paalala na ang gutom, kapag pinabayaang kumawala, ay kayang tumawid sa pagitan ng hayop at halimaw. At ang katahimikan ng mayayaman, mas madalas, mas nakakakilabot. Kaya sa susunod na may marinig kang kahol sa gitna ng ulan, siguraduhin mong hindi ka ang susunod. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.